Nasungkit ni Kathryn Bernardo ang Best Actress para sa pelikulang A Very Good Girl habang parehas naman nauwi ni na Alfred Vargas para sa pelikulang Pieta at Piolo Pascual para sa pelikulang Mallari ang Best Actor sa ginanap na awards night kagabi ng seventy-second The Filipino Academy of Movie Arts and Sciences or FAMAS. Wagi naman si L A. Santos bilang Best Supporting Actor sa pagganap niya sa In His Mother's Eyes at Best Supporting Actress naman si Gloria Diaz para sa pelikulang Mallari. Nangibabaw naman ang galing sa pag-arte ni Elia Ilano para mauwi niya ang tropeyo bilang Best Child Actress para sa movie na Pinoy Ghost Tales, habang nanalo naman si Yuel Micael Aleta bilang Best Child Actor para sa pagganap niya sa Firefly. Hinirang naman bilang Best Director si Louie Ignacio para sa pelikulang Papa Mascot. Nauwi naman ang pelikulang Mallari ang Best Picture, Best Screenplay, Best Production Design at Best Visual Effects, Best Cinematography at Best Musical Store, uh, Score ang Gomburza, Best Editing ang Eti Mapupukaw, Best Child ang uh, Sound ang Rewind, at Best Original Song naman ang pelikulang Becky at Badette. Para naman sa iba pang mga nanalo, bisitahin lamang ang official Facebook page ng FAMAS. Congratulations!
Congrats sa mga winners.
Yes po.
Mhm. At congrats din sa'yo dahil parang na-sunburn ka. <laughs>
<laughs>
Enjoy na enjoy yan, no? Ah, ah, kahapon yan.
Super enjoy. <laughs>
Alright, thank you.
Maraming maraming salamat, Tito Aljo sa Kuya Sander. Ingat po tayo, maulan po ngayong araw. At yan ang entertainment news na nag-iisang Diyosa sa balat ng radyo. Ako si Dyosa Yan, Tatak R M N.